Prayoridad ngayon ng Senado na maipasa ang panukalang batas ukol sa pagtatatag ng maritime zones ng Pilipinas alinsunod sa UNCLOS. Ito ay sa harap ng panibagong pag-aangkin ng Beijing sa teritoryo ng bansa sa pamamagitan ng bagong bersyon nito ng mapa ng mundo. Narito ang ating Balitang A to Z. Mariing inaalmahan ng Pilipinas ang bagong labas ng Beijing na ten-dash line map. Kita dito ang sampung dash na sinasakop ng Beijing ang ilang pinag-aagawang teritoryo sa rehiyon, kabilang ang mga isla at katubigan na pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pinas. Ayon sa Department of Foreign Affairs, naghain na sila ng protesta laban rito.
Definitely, we're not we're not in favor of that. Uh, we reject that, and uh, we uh, continue to uh, promote a peaceful settlement of disputes in that regard.
Mariin ding kinondena ng mga senador ang bagong hakbang ng China. Ayon kay Senator Francis Tolentino, hindi ito dapat ipagkibit-balikat ng international community.
They not only disregarded the arbitral ruling but went, went one step, three steps, ten steps ahead. Nandun na sa Taiwan Strait.
Habang umaasa naman si Senate President Juan Miguel Zubiri na mas maraming makukuhang suporta ang Pinas, lalo na't inaangkin rin ng bagong mapa ng China ang teritoryo ng Malaysia, Brunei, Vietnam, Indonesia at iba pa.
I think uh, mas maraming bansa nang susuporta sa stand ng Pilipinas to condemn and to uh, uh, appeal uh, to China not to follow that ridiculous ten dash line because it violates uh, the sovereignty of not only the Philippines now, but several countries all around the region.
Sa harap ng issue, aminado ang D F A na matatagalan pa bago makabuo ang mga claimant countries ng Code of Conduct sa South China Sea.
These things are very detailed and very wide in themselves. No? So, uh, even yung usapin sa apat na isyong ito will not be finished in one, two, or just three meetings.
Pero bilang tugon, target ngayon ng Senado na ipasa ang panukalang batas ukol sa maritime zones bago matapos ang taon. Sa ilalim nito, idedeklara ang maritime zone ng Pinas alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea.